What's up guys? So sa video na to, pag-uusapan natin itong narzo fifty Pro five G, which is na-release siya last year, two thousand twenty-two, pero sulit ngayong two thousand twenty-three. Ngayon, paano natin nasabing sulit to? Well, last year kasi, yung original price niya is fifteen thousand nine hundred ninety-nine pesos, which is almost sixteen thousand. Pero ngayong two thousand twenty-three, pwedeng makuha mo lang to sa halagang s-, around seven thousand pesos or mas mababa pa nga. Actually, itong unit na nasa akin, nabili ko to sa Lazada. Um, nakuha ko lang siya ng six thousand three hundred twenty-one pesos to be exact. Yes guys, brand new ko to nabili, six thousand three hundred twenty-one pesos. So, tara, pag-usapan natin. So, dun sa price niya pala, baka sab-, ah, isipin nyo, paano nangyari na yung isang sixteen K, almost sixteen K na phone, makuha mo lang ng around seven thousand or mas mababa pa. Well, pwede nyo guys abangan tuwing magsisale sila. Kasi itong sa aking phone, naku, nabili ko siya nung nine nine sale. Kaya medyo malaki-laki yung discount. So, this coming eleven eleven sale, sa palagay ko, magsisale din yung narzo fifty Pro series. Kung sakaling hindi pa ubos yung stock. I'm not really sure about that. Pero palagay ko magsisale sila at kung sakali mag-sale, sa palagay ko malaki-laki din yung discount na makukuha nyo. So, dito na tayo sa phone. Ano yung pwedeng asahan natin sa isang phone na na-release last year? Sa kanyang physical appearance, saka dun sa design niya, hindi pa rin naman siya papahuli. Well, hindi ito yung latest na mga design, hindi ganito, pero hindi naman siya mukhang outdated. So, goods na goods pa rin yung kanyang design ngayong two thousand twenty-three to two thousand twenty-four. By the way, yung color option pala na sa akin is the Hyper Black. May dalawang color option kasi siya. Merong Hyper Blue, tapos Hyper Black. Itong Hyper Black yung nasa akin. Medyo fingerprint magnet lang to na konti pero hindi ganun kalala. Pero kung gusto nyo naman yung hindi talaga fingerprint magnet, dun kayo sa Hyper Blue. Parehas lang sila na maganda yung kulay. Dito naman sa buttons and ports, uh, dito sa right side, andito yung kanyang, uh, power button. Sa left side naman, nandito yung volume rocker, tapos yung SIM cards, uh, SIM card tray. Unfortunately, wala pong S D card slot dito, so hindi siya expandable via micro S D card. Uh, tapos dito sa top, meron siyang, uh, microphone, I think. Tapos sa bottom, nandito yung kanyang three point five millimeter headphone jack. Yes, merong three point five millimeter headphone jack yung phone na to. Tapos another microphone, um, U S B Type C port, and the speaker grill. Oh, muntik ko na makalimutan dito sa top, dito sa yung kanyang earpiece, nagsiserve din siya as secondary speaker. Uh, stereo speaker na nga po pala to and naka Dolby Atmos na rin. Masasabi ko na talagang napakaganda ng tunog, solid kapag nakikinig ka ng music, tas may bass, may bass talaga yung sound na napoproduce niya. Napakaganda ng sound quality ng speaker nito. Tapos yung kanyang selfie camera na sixteen megapixel nasa top left corner ng display.
Uh, speaking of display, makikita natin na palaban pa rin to ngayong two thousand twenty-three. So meron lang naman siyang six point four Super AMOLED display with ninety hertz screen refresh rate at three hundred sixty hertz na touch sampling rate. So dun pa lang sa Super AMOLED, panalo na eh. Tapos ninety hertz refresh rate pa, tapos three hundred sixty hertz na touch sampling rate. Napaka-responsive ng touch nito. Although yung six point four inch baka para sa iba, uh, maliit para sa kanila yun. Pero para sa akin naman, saktuhan lang. Pwedeng pang one-handed operation. Hindi naman kasi malaki yung kamay ko eh. So, kanya-kanyang ano naman yan, preference. <clears throat> Ang masasabi ko lang doon sa display niya, talagang hindi tinipid ng Narzo yung inilagay nilang display dito. So, napakaganda po ng color reproduction at uh, maganda yung color kapag nanonood ka ng mga movies at saka color accurate sila. Tapos, dun sa behavior naman ng kanyang screen refresh rate, kapag ka naka-auto-select ka, kapag hindi mo tinatouch yung display, bumababa siya sa sixty hertz ng kusa. Pero kahit naka-high ka, ganun din eh. Kapag hindi mo tinatouch yung display, uh, bababa siya ng kusa to sixty hertz. Hindi ko alam kung bakit ganun, pero sa palagay ko, uh, paraan yun ng Narzo para makatipid ng battery, ma-preserve yung battery life, siguro. Kaya ganun. Uh, gusto ko na rin palang idagdag na dahil naka-AMOLED panel na to, uh, naging possible yung in-display fingerprint scanner, kaya in-display na rin ang kanyang fingerprint. So, pagdating naman sa performance, uh, out of the box, naka Realme U I three point oh on top of Android twelve siya. Pero, ngayon, since mahigit uh, one month na siya sa akin, and I think mga three to four updates na ata yung na-receive ko. Naka Realme U I four point oh na siya on top of Android thirteen. <clears throat> So, yung processor nga pala nilagay dito ng uh, uh, Narzo ay yung MediaTek Dimensity nine twenty. At ito nga pala yung kanyang AnTuTu score, five hundred thirty-nine thousand points. And I would say na yung processor na to ay very capable kung gagamitin mo lang naman sa mga casual, uh, usage, kagaya ng uh, social media, tapos konting gaming, casual gaming, ganun. So sa gaming, I'm sure kayang-kaya nitong patakbuhin yung mga games. Most games, hindi ko sinasabing lahat ng games. Karamihan sa mga games, palagay ko kaya niyang patakbuhin sa high graphical settings. Well, siguro dun sa ibang mga games, baka available yung ultra settings. Pero I'd suggest na wag nyo na lang sagarin. Kasi yung Dimensity nine twenty po ay isang mid-range processor lang.
Siguro, available yung settings na yun, pero pag sinagad nyo, it's either mag-iinit yung phone nyo, or mabilis malobat, or magkakaranas kayo ng mga frame drops habang naglalaro. So, wag nating ano, kasi hindi to gaming uh, chipset. Ang Dimensity nine twenty is a mid-range chipset. So, iset po natin yung ating expectations sa Dimensity nine twenty. Huwag tayo mag-expect na pang gaming to. Well, kayang-kaya niya magpatakbo ng mga games, pero mahihirapan naman siya kung sasagadin natin yung uh, mga graphical settings na available dun sa games na nilalaro natin. Ngayon, pag-usapan naman natin yung kanyang camera. Meron itong triple camera setup, yung kanyang main shooter na forty-eight megapixel and the legendary combo na eight megapixel na ultra-wide at two megapixel na macro. Ngayon, pagdating sa photos, masasabi ko na decent naman yung quality ng photos na makukuha natin dito. So, kung ano yung inaasahan natin sa isang mid-range device, ganun din yung maasahan natin sa phone na to. Ang napansin ko lang na sa palagay ko hindi magugustuhan ng iba sa inyo ay yung pagiging saturated ng mga photos na ititake natin dito. Pero overall, decent naman yung camera performance niya. Ngayon, pagdating naman sa video recording, kayang-kaya niya mag-record hanggang four K thirty F P S. And yes, tama po kayo nang narinig. Uh, for seven thousand pesos na phone, meron ng four K video recording. So, this is the four K video recording. Kaya hanggang ten times. Ngayon, kung gusto mo naman na may stabilization, pwede kang bumaba sa ten eighty p at sixty F P S. At stable naman talaga yung video na makukuha natin dito. Video test, ten eighty p sixty F P S. Stabilization check.
Ngayon, pagdating naman sa battery, meron na itong, uh, five thousand milliamp hour na capacity at capable siya sa thirty-three watts na fast charging. Ngayon, pagdating naman sa battery life, napaka-decent. Uh, karaniwan na nakukuha ko na screen on time dito ay naglalaro ng eight hours. Ngayon, kung makikita nyo dito, yung aking screen on time ay umabot ng eight hours and forty-six minutes. Almost nine hours na yan. At alas siyete na yan ng gabi. Pero may natitira pa rin ako na twenty-one percent. Kaya naman nasabi ko na decent yung kanyang battery performance at pwedeng pwede mo itong magamit sa buong maghapon with a single charge. So ngayon, kanino ko maire-recommend yung phone na to? Well, i-recommend ko siya dun sa mga tao na medyo tight yung budget pero naghahanap ng good performing na phone. Kasi for around seven thousand pesos, naka Super AMOLED na siya. Ganun din dahil naka Super AMOLED na, in-display na yung kanyang fingerprint scanner. So isa pa, naka Dimensity nine twenty na po siya. That's a five G processor. At di hamak na mas malakas kaysa dun sa ibang phone na may mga kaparehong price range pero mga naka MediaTek Helio G ninety-nine, G eighty-eight or G ninety-six o naka Unisoc processor pa yung iba. So highly recommended ko po siya. Pero syempre at the end of the day, kayo pa rin po naman yung pipili ng phone na gusto nyong bilhin. Syempre pera nyo naman <laughs> yan na pinaghirapan nyo. So kayo pa rin dapat yung magde-decide. So yun lang po sa video ito at maraming salamat sa panonood.